Sa kabila ng mga kontrobersya at isyu na kinasangkutan ni Maris Racal, tulad ng cheating scandal na nag-ugat sa relasyon nila ni Anthony Jennings, patuloy pa rin siyang mayroong mga taga-suporta at tagahanga. Isa na rito ang mga fans na masayang-masaya at hindi pa rin nakakalimot sa kanya. Kamakailan lang, dumaan si Maris sa isang event kung saan tampok ang pelikula na And the Breadwinner Is, at dito pinatunayan ng singer-actress na malaki pa rin ang kanyang fanbase. Habang nagaganap ang screening ng pelikula, nilapitan siya ng mga tagahanga na nais magpa-picture kasama siya. Ayon sa mga post sa social media, hindi nagdalawang isip si Maris na magbigay pansin at magpa-picture sa mga taong lumapit sa kanya. Ipinakita niya ang kanyang pagiging approachable at walang kaere-ere. Isang netizen ang nagbahagi ng Instagram story na kuha mula sa event na nagpapakita ng masayang interaction ni Maris sa kanyang mga tagahanga. Sa kabila ng mga pagsubok na dumaan sa buhay ni Maris, patuloy pa rin ang kanyang pagtanggap at pagpapakita ng pasasalamat sa mga tao na patuloy na sumusuporta sa kanya. Dahil sa mga tagpo na ito, hindi nawala ang ilang komento mula sa mga netizens. Isang netizen ang nagsabi, "Ang bilis makalimot ng mga tao ngayon," na tila nagpapakita ng pagkabigla sa mga tagahanga ni Maris na nagmamadali pa ring makipag-picture at magpakita ng suporta sa kabila ng isyu na kinasangkutan niya. Sa kabilang banda, may mga netizen naman na nagpahayag ng kanilang opinyon at nagsabing tama na ang pagpapahirap kay Maris, at oras na upang mag-move on. "Ano gusto mo, girl? She made a mistake and it is not a life sentence. She was shamed for weeks. Tama na yon," sagot ng isa sa mga netizen, na ipinaglalaban ang ideya na ang pagkakamali ni Maris ay hindi nangangahulugang siya ay hindi na dapat magpatuloy sa kanyang karera at buhay. Ang mga ganitong reaksyon ay nagpapakita na sa kabila ng lahat ng kontrobersya, may mga tao pa rin na handang tanggapin si Maris at magpatuloy na sumuporta sa kanya. Tinuturing ito ng ilang mga taga-suporta bilang pagkakataon na maipakita ni Maris ang kanyang pagiging tao, at mas mahalaga, ang kanyang kakayahang matuto mula sa mga pagkakamali. Sa kanyang mga tagahanga, ang kanyang mga pag-appear sa mga events at ang kanyang pagiging approachable ay nagsisilbing paalala na kahit may mga pagsubok sa buhay, patuloy pa rin siyang handang makisalamuha sa mga tao at magsaya sa mga simpleng bagay tulad ng mga fan meetups. Tiyak na ito rin ay nagsisilbing mensahe na ang mga pagkakamali ay hindi dapat maging hadlang sa pagpapakita ng pag-ibig at pasasalamat sa mga taong patuloy na sumusuporta. Samantala, sa mga patuloy na nagpapakita ng panghuhusga kay Maris, malinaw na sa kabila ng mga pagsubok, ang kanyang reputasyon at pagkatao ay patuloy na nahuhubog, at ang pagpapatawad at pag-unawa mula sa mga tao ay may malaking epekto sa kanyang patuloy na pagbangon at pag-abante. Ano ang sa inyo sa balitang ito?